Yes, uh, magandang tanghali mga minamahal ko mga taga-subaybay. At dito ko sa lugar ng uh, Ba- Barangay Batasan Hills, Quezon City. At uh, nag-deliver kasi ako ng karton doon sa aking suki at napadaan ako rito sa mga nag-aalaga ng mga isda. Mga aquarium kasi ito na nagbibinta ito ng mga tinatawag na mga isda ba para ilagay sa aquarium. At nasa ano ito, Pilimbes Road, Batasan Hills, Quezon City. Andito yung pwesto niya. Ah, sa mga nag-aalaga ng uh, mga isda, ah, eto dito, meron ditong mabibiling mga uh, iba-ibang klaseng mga isda para ilagay sa aquarium ang mga isda. At uh, ito nga, uh, ibibidyo ko pa ang ibang mga isda. Ayun, sa baba. Hindi ko lang alam kung anong klaseng isda itong nasa babang ito. At ipapakita ko na lang sa video. Yan, ang mga isda. Ito, uh, ang tawag sa amin ito, pag lumalaki kasi ito, mananahi. Ang tawag sa amin ito, ang mga isda nito. So papasok ako sa loob para i-video pa ang iba pang mga isda. Ayan, sa mga nag-aalaga po ng mga isda, andito yung mga isda uh, na panlagay sa mga aquarium. Mamimili na lang po kayo rito ng isda. O, ano tawag sa isda na ito? Ah, pating yata ito, pating. Ito yata yung pating. Ah, ano tawag dito? Sa isda na ito? Ay, pamakain sa isda, andito rin. Dito rin mabibili.
At ah, sila yung mga ah, katiwala rito. Ah, ma'am, anong pangalan mo, ma'am? Hello, anong pangalan mo? Oh, para ano, pang panghatak din ito sa ano. Panghatak ito sa bibili na isda. Yeah. Ano pangalan mo? Ha? Ay, nahihiya ka? Yat at maraming salamat. Thank you for watching. Mabuhay po, mga minamahal kong mga taga-subaybay. Please, like and share po. Mabuhay po.